Hello, hello mga katapyas! Kumusta po kayong lahat? Naalala ko nga palang meron pa akong natirang malagkit nung nagluto ako nung nakaraang taon. Kaya naisip ko nga lutuin na lang itong bilo-bilo. Pero medyo kasi, ano siya, rough pa. I think kailangan pa siyang igiling ng konti. Buti na nga lang hindi ko tinapon tong aking makina ng blender. Yung pinakamag kasi nito na malaki na kung saan ako ay gumagawa ng shake or smoothie ay nabasag ko nung nakaraang buwan. Buti na nga tinago ko tong makina niya. Magagamit ko pa pala ito para mai-powderize ng maigi itong aking natitira na glutinous rice. Mukha lang siyang konti kanina kasi paano naman buo-buo pa. Pero tignan nyo, bigla siyang dumami nung talagang na-powderize na. Nagki-crave nga po ako ng bilo-bilo. Sasahugan ko lang siya ng saging, mais, kamote, tapos yung aking mga gulaman na maliliit. So carry na. Yummy, yummy. Matapos ko nga itong magiling, ay binabad ko lang muna ito ng mga around thirty minutes sa tubig para maging totally soft siya. So heto nga katapyas, yung aking giniling na glutinous rice kanina, nilagyan ko na rin siya ng konting water. Actually, nakapagbilot na rin ako ng mangilan-ngilan, ayan o. Hindi pa siya totally fine yung kanyang pagkakagilong, pero okay na rin to kasi lulutuin naman, so magiging soft na rin siya. Medyo matagal-tagal na rin po pala ako hindi nakatikim ng bilo-bilo. Ito yung tinatawag nila bilo-bilo without sugar kasi bawal pa sa akin. Yung saging at saka yung kamote na lang ang magbibigay ng tamis dito sa aking lulutuin. Naalala ko nga rin bigla na wala pala akong gata ng nyog. Well, anyway mga katapyas, thank you so much for watching my video. Have a good day, everyone!